Para kay Senator JV Ejercito, dapat tapusin na ang investigasyon ng Senado ukol sa Philippine Offshore Gaming Operations. Pero kahit napapahaba na ang mga pagdinig na nagiging mala-talk show na raw, may mapapala naman ang taong bayan.
Yung benefit natin dito, dapat we can introduce a legislation on how we will be able to prevent other nationalities, not only Chinese people, from holding official positions in government.
Dagdag ni Ejercito, maaaring gawin ang batas pagkatapos ng budget season. Yan ay matapos lumabas sa mga ulat na hindi tunay na Pilipino si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at isa pang Chinese spy. Maaalalang sinabi pa nga ng dating kaselda ng Chinese tycoon na si She Zhijiang na state security ng China ang nag-organisa ng kampanya ni Guo. Pero para kay Ejercito, hindi lang si Guo ang posibleng espiya mula ibang bansa na nagtatrabaho sa gobyerno.
Because of the situation again of the West Philippine Sea with China, yung ating conflict, baka mamaya nilalagyan na ho tayo ng pinaplantahan na tayo ng mga agents sila who will run as officials. Kasi sa akin pa yung I'm a national official, may mga nakikila, may nami-meet din ako mga officials ngayon na alam kong China man kasi alam mo, malalaman mo eh.
Ang panawagan ni Ejercito, dapat suriin ng Commission on Elections ng mabuti ang mga tatakbo. Sa pagdinig naman kahapon ukol kay Guo at ang umano'y koneksyon niya sa mga POGO, maraming nailahad si Mary Ann Maslog na sinasabing sangkot sa 1998 textbook scam. Naunang i-report sa BNC Exclusive ni Nancy Carvajal ang umano'y koneksyon ni Guo kay Maslog. Sabi naman ni Maslog sa pagdinig na may kinalaman si dating Customs Chief Nicanor Faeldon kay Guo. Ngunit nang tanungin si Ejercito kung mapagkakatiwalaan si Maslog,
Mahirap kasing magtiwala that to someone whose credibility is already in integrity is already in question. Hindi ako basta-basta kakagat na lang. We have to weigh things. So kaya nga sana yung mga proper authorities and agencies should do their work, no? And dig deeper.
Hindi rin kapani-paniwala para kay Senator Jinggoy Estrada si Maslog. Dagdag niya, may unverified reports daw na tumulong si Maslog sa pagtakas ni Guo.
Pwede kasi malapit si Mary Ann Maslog kay Mayor Calugay, di ba sabi niya? That's worth looking into.
Kahit na maraming bagong lumitaw sa nakaraang pagdinig, posible ngang malapit na ang pagtatapos ng investigasyon. Inaasahan din na sa susunod na pagdinig, meron ng pahayag mula kay She ukol kay Guo.
The committee holds the DFA to its commitment to reach out to She Zhijiang for information on Guo Huaping, the Yang brothers, and other possible foreign agents in the possession of Mr. She.
We will wait for this for the next hearing.
Nagkaroon din ng executive session kahapon ang mga senador kasama si Guo. Sabi ni Estrada, may vital information naman silang nakuha mula kay Guo rito. Ngunit para sa kanya, hindi pa rin kapani-paniwala ang dating mayor. Para sa Agenda, Agatha Gregorio, BNC.